Wait, totoo lang ha, honestly. And you can ask anybody. Walang, kaya huwag kayong maniwala, walang kontrata sa gobyerno aabot ng Malacañang. Binawal ko talaga yan. If it is a matter of the MRT, let Tugade do it and sign. Nandyan na yan sa order ko. If it is DILG or whatever purchases, ganun, hanggang papel, handang doon lang yan sa kanya. Walang papel dumada except yung mga appointments. And other matters, yung mga treaty, kasi babasahin ko pa yan. And the general situation of the country, which I read, ganun kakapal yan gabi-gabi. Hindi, basta matulog ako, alas 4, alas 5. To sabihin ninyo na tamad kami. Tapos kung mag-cabinet meeting kami, alas 2 to alas 2. Alas 2 ng hapon pati. Kasi yung mga mayaman, may style talaga itong mga oligarchs. Iyan yan sila, ang sinabi ko. Yang mga sup-sup boto sa Smart Globe. Ito, binili niya, frequency. Kasi yung malakas na, merong ano dyan, frequency, desired, greatly desired. Kayo gusto ko isa pa. Gusto ko tatlo. Kasi they're not improving on their service. That's the general complaint of the people. Sabi ko, China kasi madali. Anybody, any corporation, mamili kayo in China. Basta sa China. Kasi yung iba, maraming kuskus, balungos. Ngayon, ang naiwan na frequency na maganda, binili na nila. One is to do away with competition. Ay, wala nang magandang frequency. Okupado na lahat. So, nag-apply sila and it was given for free. Wala silang binayad ni 5 sentimos. Ngayon gusto ko nang isauli kasi hindi nagamit, kasi they are hanging onto it, itong dalawa, para walang competition makapasok. So kita mo namang kalukuhan ng... Ngayon, kinukuha ko na, ipabalik ko na, Nag-cabinet meeting nga kami, 20, yung alas 2 na alas 2. Pagdating doon sa item, kasi kakarami, sabi ni Rio, military po niya, sabi niya, "Mayor, yung pabayarin man tayo ng 3 billion." Nandyan si Mayor Cordoba, pumutok talaga ako. Ina ko, sabi ko. Talagang, sabi ko, sabihin mo kay Rio. Nandyan si Mayor Cordoba. Sabihin mo sa dalawang yan. Do not government. I'll give them 24 hours. Pag hindi na sauli yan, kung ano yung sabi nilang 3 billion na reimbursement, I will send the BIR tomorrow to start the audit of your company and all other yung negosyo ninyo. Pagka umaga, tawag ng buang. Sabihin mo kay Mayor sauli ng we do not want an issue with them. O, di balik. Yung ibang administ, ewan ko lang. Siguro yung iba may maglakad dyan. Ina yung undersecretary ng budget. Alam mo, ang style, pera talaga natin. Sinipa ko mukha. Hmm? May, alam mo yung mga independent agencies. Kung kulang ang pera mo dito, wala ka, tapos na ang GAA. Tapos na yung budget, di wala na. Manghingi ka, kailangan ka. Itong operator na ito, siya ang maglakad doon sa gobyerno mismo sa budget. O magkano kailangan mo? 3 million. O sige. Kausapin niya, bigyan niya ng 4 million. Ibahin mo yung letter mo. Tapos, yung 1 million kanya. Gobyerno <laughs> mismo niyayari. Huwag na yung transaction, okay lang yun. Sa galit ko, pinatawag ko, sinipa ko sa mukha. Makita kita ngayong hapon man yan, kita dyan mismo. Ganun ka. Pardon the word, pero sinasal talaga. Sabi ko, and I said it not because I really wanted it to. Nasabi ko lang, part of my, hindi man ako nagbabasa ng speech. Sa police rin yun. About yung itong mga bagong sakyan.
Minsan yung mga truck, sige repair, hindi man pala sira, sige repair, wala. Sabi ko sa kanya, stop it. What I said something, pahiramin muna ako ng isa. Hindi ito hambog. Gusto ko nga ibigay ito eh, kaya lang, ito naman si Bong, nilagay kasi pangalan ko para akong isang kapgo rin doon. No? Pero sinabi ko, not during my watch. Huwag sa panahon ko. Huwag tayong maglokohan dito kasi hindi talaga ako papayag. Kasi kung wala lang sana itong picture, hindi, guntingin na lang ninyo. Inyo na yan. Lagay mo lang dyan sa gate mo para sabihin doon sa magnanakaw, <laughs> not during mo. At least pantulong sa security guard mo and all others. Tapos tiguang pa kayo kung kunot-kunot na mo, pagigipili ni buong yawa. Yung ina, ginagamit mo ano, ang picture nila sa high school. Kaya mga gwapo ang buang. Pero pag nakaharap mo, parang si tawag sa Bisaya, that's a mythical tambaluslos. Alam ba ninyo yan? Ang tambaluslos, eh, ina mo, tambaluslos ka. Parang wala ka talagang kwentang tao. Alam mo ano yan tambaluslos? It's a mythical creature na yung ano ng pangatapos parang kangaroo. Yun ang drawing-drawing lang noon. Dito sa Cebu, yung mga the invented stories about yung comics, tapos tambaluslos. Kaya kung magalit kayong mga Bisaya, litseng tambaluslos na ito. So yan lang po ang ano ko. It's about drugs and itong it's getting to be very uncomfortable. So you might as well prepare your place. Remember, ang Moro, hindi natin kalaban yan. Kaya tayo nag-uusap eh, MIMNLF. Sabi ko nga, I am complying with my promise. Wala akong inano sa inyo. Corruption, I am giving attention to it. Urgent attention. Then drugs. Sabi nila na pinapatay ko daw. Tinatin lang to ha. Tapos, itong, I'm talking to the rebels. Ito nga, usap ako sa MIMN. Pag hindi ito puputok, papasok lahat. So, any war, your enemy is my friend.